Magandang araw, mga kaibigan. Ito, bigyan natin ng opinion, reaction itong post ni Kipi Chu. Isinare lang niya yung post ni Dare to Ask. Tungkol ito sa article sa Manila Times na ang uluhan is Foreign Investments Approvals Drop 64%. Okay, tinignan ko, no, ito yung article mismo ng Manila Times, Foreign Investment Approvals Drop 64%. Ito, basahin ko ah. Foreign investments approvals plans so drop by 64.4% to 67.38 billion in the second quarter from 189.5 billion a year earlier, the Philippine Statistics Authority reported on Thursday. Singapore was the top source of accepted foreign investments, followed by the United States and then Netherlands. Yon yung mga top 3 na nag-invest sa ating bansa. Ang Singapore nag-invest ng 53.48 billion. Ang United States is napakaliit, 3.96 billion. Netherlands naman is 1.91 billion. Okay. Bago lang nagbiyahe ang Pangulo, magkasunod. Una sa US, yung naging tough negotiator siya sa taripa. Pag uwi niya, pinagmalaki niya yung $21 billion. Dollars ito ah. <laughs> $21 billion na pledges kunuhay. Ako, hindi ko na masyadong pinapansin kasi 3 taon na, sige lang kabiyahe ang presidente. Every time na mag-uwi siya galing sa biyahe sa abroad, palaging pinagmamalaki ang mga pledges. Kailang pledges hanggang salita lang yun. Ang talagang importante yung something that matters, yung makakatulong sa sambayanang Pilipino, yung actual investment. So ito ngayon, report mismo ng Philippine Statistics Authority, bulusok. Dati, 100, ito, 189 billion, ngayon 67 billion na lang. Napakaliit. O, bago lang, galing siya sa India. Ganon din. Meron na namang in-announce na pledges kunuhay.
Hanggang ganyan na lang. Oh, ang travel, foreign travel ng Pangulo. Biyahe-biyahe na naman. More than 1 billion pesos ang budget ng Pangulo para magbiyahe-biyahe, para, alam mo na, siya daw ang ating, anong tawag doon, salesman o ambassador o para manghikayat siya ng mamumuhunan sa ating bansa. So, 3 taon na, wala, napakaliit. Ikumpara natin sa ibang ASEAN nations, malalayo, kakapiranggot lang ang mga foreign direct investment sa atin kumpara sa Singapore, sa Indonesia, Thailand, Vietnam. Tayo ang napakaliit. Bakit? <laughs> Ito, gulo sa politika. Oh. Yung ginawa nila na kinidnap si Tatay Digong sa dinala sa Netherlands, that's political instability. And then, nagkaroon ng eleksyon, natalo ang alyansa. Oh. Anong ibig sabihin nun? Going lame duck president na siya. So, ibig sabihin, yung continuity ng policies ng gobyerno, alanganin na dahil baka mag-iba na naman ang presidente after 2028 na hindi nila kaalyado. Ano pa? Ito, pinaka-latest. Yung pronouncement ng presidente na maghanda na daw tayo sa pakikipaggera sa China over Taiwan. Yung mga ganong pronouncements, ano sa tingin nyo? Nakakatulong ba yun para mag-attract ng foreign direct investment? Never. Kaya lalong, lalong inaabog ng Pangulo ang mga foreign investors yung mga ganong pronouncement. Dapat sana yon, wag na lang i-announce. Kung gusto nilang makipaggera, di maghanda na lang. I-announce mo pa na we will get involved once. <laughs> Kailan? Kasi kung atakihin ng China, i-invade ng China ang Taiwan, ayun, madadamay na tayo, we'll get involved. So kailan? Wala pa namang masabi. Eh di wag mo munang sabihin din na <laughs> para hindi matakot yung mga investors, hindi rin matakot ang mga Pilipino. So, mga nabasa kong articles, mga political analysts, ano daw yung lacking in strategy, lacking in intelligence, lacking in... Grabe.
In the first place, anong pakialam natin sa sigalot ng China and Taiwan? Eh, problema nilang dalawa yan eh. Bakit tayo madadamay? Dahil sa foreign policy ng administration na naging sunod-sunuran na lang sa kagustuhan ng US. Tayo ang ano. Ano ba yung post ni General De Leon na America wants to fight China until the last breath of the Filipino? Tayo ang unang isasabak sa gera. So anong klaseng involvement kaya? Hindi naman yan, no? Pag nagkagera, magpapadala ba tayo ng mga sundalong Pilipino na makigera sa China? Or dahil sa andaming American bases o EDCA sites, pag nagkagera ang China over Taiwan, eh pauulanan tayo ng missiles ng China dahil sa mga EDCA sites. Baka yun ang ibig sabihin ng Pangulo. O di, anong dahilan? Bakit tayo nadamay? Eh yung mga EDCA sites. Para hindi tayo madamay, paalisin natin ang mga EDCA. Hindi tayo madadamay yan. Kaya lang, never na mangyari yun. Kasi nga, wala na, naging sunod-sunuran na lang ang administrasyong ito sa kagustuhan ng ironclad commitment partner daw natin na US. So, kawawa. So again, foreign direct investments, kawawa tayo, kakonting trabaho, mapipilitan mag-abroad ang mga kababayan nating Pilipino. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Sa ngayon, may livelihood assistance tayo sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Nako sa saging lakatan ni Manoy Boy og muna ni ang una niyang tanom og mga maayo gyud og dagko na pod. Maayong buntag ya, Manoy.
Maayong buntag pod.
Oo.
Gabono ko.
Gabono ka, Manoy.
Oo.
O gawas nga hinlo, padayon pod silang Manoy ani sa pag-abono. Og salamat sa nagsuporta sa pagpananom og sa paabono. Ug karon mao pod ni ang ikaduha ni Manoy nga iyang tanom nga saging lakatan. O gawas nga hinlo, mga tambok pa gyud ug mga dagko na ang iyang saging. So padayon silang Manoy sa pag-abono.
So kini ang among saging lakatan, 2,000 ni kapin. So daghan-daghan gyud ni. So karon mananom na pod mi og kape. Ug karon gawas sa saging nga lakatan nga tanom ilang manoy, nananom pod sila og kape.
Ang mga kuan ni mais.
Kining kape tag 25 ani ang kada isa ka punuan ang among pagpalit.
Tang ko lang Ginoo. Sa tanaw sa video, padayon sa pagsuporta sa among gitanom. Ang unang among gitanom, lakatan. Unya kay mas mahal man ang kape di sa lakatan, so lakata o kape na pod ang among gitanom. Salamat kay.
Pila ka punuan man ang imong tanom nga saging lakatan?
Kuan ni 180 tanan ni ka punuan.
Ay.
Ang akong itanom nga kape, paabot na ako ni sa 700.
Oo. So salamat kay Manoy.
Og salamat po.